Hello guys. So ito naman yung work ko ngayon. Ayan, magtatanggal ako ng dahon ng mga uh, tanim kong uh, talong. Ayan. Para may hangin dito sa sa baba. Masyado na siyang maraming dahon kaya kailangan na nating magtanggal. May mga bulaklak na. Kaya tanggalin na natin. Ayan. Ay. Tapos, tanggalin na rin natin tong mga sanga na hindi maganda. So, piliin natin yung mga sanga na maganda lang guys. Ay, ari ko! Ah, may mga tinik-tinik. Ayan, yung mga sanga na ganito na hindi naman ah, maganda. Ito yung tatanggalin natin. So, ito guys, marami din akong mga iba-ibang variety ng eggplant. Tapos, ito naman yung uh, jumbo. Venus po ang tawag dito sa jumbo na to. Ayan, tanggalin din natin tong mga sanga-sanga dito sa baba. Ayan, so ganito ang ginagawa ko guys. Ayan, ang work ni Manang Biday. Ayan, so napakadami nating tatanggalan ng sanga. Sanga sa kadahon.
So ito naman yung uh, eggplant na white guys. Ayan. Tanggalin ko tong ibang mga uh, sanga. Mga sanga dito sa gitna para, ay ray ko, may mga tinik-tinik. So ito tanggalin ko na rin siguro. Ayan. Mag-iwan lang tayo ng medyo ito eh. Ayan. Para makapasok ang hangin dito sa lilim ng uh, eggplant. So ito guys, oh, napakadami din niyang napakadami din niyang mga bulaklak. Itay, itay. So ito naman yung ibang klaseng talong.
Ayan, konti na lang yung naiwan na sanga guys. Tapos napakadami niyang napakadami niyang bulaklak. Ayan, napakadami niyang dahon na kailangan tanggalin. Saka itong mga ibang sanga na hindi naman maganda, tanggalin na natin. Ayan. So, napakadami na niyang bunga.